Ah, maayong buntag. Um, duha ka semana, duha na ka semana human naigo ang bah- bagyo nga Tino. Ako ko lang istorya akong experience sa Tino, no, bagyong Tino, labi na sa baha. Di gid lalim ning dili lalim ning ano mag igo tas katalagman labi nagbaha. Kay di lalim kana makita nato sa T V nga experience nga nang nang, nang nanaka sa atop. Ah, grabe ay. Mahiyo na natagamtam na ginako ako diri mis, mismo sa Dreslasyon. Grabe. Di man sa ingon na nagmagahi ko tong pagbakwit. Ang ako lang gipauna lang ako sila bakwit silang akong mga sakop. Gabi pa lang ana, so wala pa'y bagyo. So wala pa'y bagyo, pagbakwit ako daan kay kuha naman sila sa balay, kada balay kay kuha na alas dose, uh, pit na alauna tos kadlawon gipanguha na sila. Ako di nagpabili lang ko dito kay ngano ah, ang mga gamit akong gipasakas babaw nadugay murag kuha naman sige na ko kuan iduka naman ko motor, nag-live ko putol-putol akong live ato kadlawon alauna to alauna kapin hantod alas kuan nya nakasaka nakapasaka ko mga gamit, wala ko mapasaka ko tanang gamit sa taas. Ang nakuha na ko ato pagkabuntag mga alas kuan kani ang, ang tubig ni awas naman nasud na hapit na masud sa balay. Di ba ginainana nga wa, daghan na ba kay mga baha mga agi dihan dapita, daghan na mga baha pero dili na ingon moawas oy, dili na ingon moawas, awas siya pero ingon na level lang kuan kas kalsada pero dili ingon nato nga halos kabalay halos tibuok na hasang S M nadamay na ganito S M to. Nagpre-parking ang mga S M ang S M to sa Konsolasyon nya na, na naigo pa gyud na lunupan pa gyud mo to nga kuan pagka kadlawon tanaw ko kay kusog naman kayong baha, di ako gigawas mga alas kwatro y medya gigawas ako ng motor kay nalapawan naman to sa tubig. Pag human pag lap, nalapawan ng tubig balik ako sa kuan, ah ikot lagi karon kay ah, pagbalik ako kuha akong motor nilabang labang man ta ko tong sa kuan molaba ako to ilabang ang motor sa kalsada nya dili na naman madag di naman madag labang kay kusog tungod sa kusog sa sulog ba, basin basin niyag maanod mo to akong gikuanan gi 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 gidipinsahan mo to gi pasalipod ako sa tricycle sa among silingan si kang Samuel. Naman to yung mga dahang baas ito, balas ba balas nga gipangsudog sako gi akong gidatugan para dili maanod. Akong gi pata gidatugan og mga kuan sinako mga pulo ko ka sako gidat-og no. Di mo to di balik ko sa balay. Balik ko sa balay. Pagbalik ko sa balay, nagkaon ko mga alas singko na to, hapit na to alas singko, nagkaon ko kay gutom ko to. Pag human og kaon, natuog ko. Pagkatuog nako, nakamata na lang ko pagka alas sais beinte. Nabugnaw na akong buko-buko sus ang tubig ni gawas na na namuka sa kuan ang tubig ni nalapaw na sa kuan nasunos ba balay na mo.
Mo to ang gidagan ang motor, pagtanaw nako sa motor kusog naman kayo nga tubig. Kusog na kay sulog sa tubig. Ang motor ko napa gatakilid pa dito pas kilid sa kuan, galit takilid pa gahigda na kanang dito sa kuan ba sa Luyos Tricycle. Pero padung na tumanod, mo to dagan-dagan ko dito mga las hapit na alas siyete to. Dagan-dagan ko kuha ko kanang hikot, kay ako hikot sa tricycle. Kuha ko alambre. Pagbalik nako ang akong tricycle, akong motor nakita nako wala naman. Ko nya na tong kaub nang silingan namo nga, ya tanawa ko nimong motor niya, murag nasa murag na kapal na niya, murag naara niya. Mo to ikagulan ako pagkuan ako wa na yun. Di balik ko sa agip, tanaw ko sa baha, tanaw ko sa babaw. Ga, galukot man ang baha. Ah, galukot sugay nya ang kauban ako ni gawas. Kanang among taytayan na na may screen sa kilid, di gawas action sa gawas, atras ko. Kay gasugat man eh, pag atras ko. Aw ging na siya, bay. Atras kay kusog kay baha. Galukot. Pagbalik sa agip, pagbangga to sa baha to sa screen, alukot ang screen. Kay gwapa siya kakuan, ipit siya, ako dito, apsan niya ko, pakanod ko to sa ubos. Da, bangga ko sa bungbong. Ah, grabe experience ko, bangga ko sa bungbong. Ya kay habog naman kay aksyon mo sakat, taas ng tubig. Di dangop ko ito na ibalay to silingan na mo. Sus, kay di man makuan, kay nagasaka man tubig, darang ko kasaka man tubig yun. Pagsunod nga, burog ikaduhang wave buro to sa tubig, saka naman, na may mga iro, iro, manok, tanan, experience ko. Pagsaka ito, gasunod ng mga manok lang mga payupan. Adto na ko dito sa Igob, di mo silbi niya na itong silingan na mo itong driver balabal. Boss, boss nyo, adto na ta, sibat na ta. Ah, sibat na ito. Gawas na mga galon nga kaning galon sa kaning galon sa mineral. Gawas na mga galon sa mineral. Ako na ako na tumoto yung gunitan. Ngita ko kanang naitakob, gunit ko dito para maluwas lang ko kay laom na kay tubig, lapas sa tao. Pagkuan, gunit ko to mo nakaluwas ako dito. Ah, luto-luto ko to, nakadangop ko kanang balay. Nakadangop ko balay. Didto ko, moto ni saka mi. Ang ako asang bayaw day nga padung pun moapas siya asawa, wa sad siya, wa sad siya ka dito nilapas siya, wa siya sa padayon kay gibuyag sa barangay tanon nga ayaw padayon do kay sakyanan. Nagpadung sad niya naanod duha ka buok. Moto nagsugat mi sa eskina, nag nag-abot mi duha. Moto nanaka mi sa taas tong balay tong iyang ay, iyaan guro to niya. Naka mi dito didto ko naluwas. Nakasaka mi dito. Moto naka-live ko sa murag third floor mo siguro to, naka-live ko dito, didto na ko nakikuan nga ang baha, grabe gyud kay baha. Ang nalunob gyud ang tibuok Konsolasyon, tanaw ko tanaw ko sa mga kuan diri sa may Coca-Cola nang luta og mga Coke.
Mo gyud experience nga pinakadakong baha gyud nga nakita ko sa Konsolasyon nga grabe gyud kayong baha. Nga nalukop gyud nga ang katong luyo sa among balayan, kabalayan nga di man gyud na masudlag baha pero ah sudlag baha oy, taas kay pader ya. Sulod ang baha oy. Gahi kay ng pader ya pero ah sulod gyapon baha oy. Grabe experience ako diha dapita. Kana lay ko mati di di Mayo di gid lalim nga kuan. Naka-experience man ko sa Odette nga kuan sa South Alegria. Kusog ang hangin niya pero wala siya tubig diri. Ang hangin niya hinay pero ang tubig perting daghana. Ah, way R T I oy, basta glapok. Ah, lingo-lingo ko. Ah, grabe. Ako plano ta mopatong ra to sa atop. Ako problema lang ako kuyawan bag ako na nabili nito niya. Ang mga ang mumulapo sa atop, wa na ko kagunitan. Asa na mo paingon? Mo na ang experience ah, di gyud maayo, di gyud di gyud ka tiyaw-tiyawan ning katalagman gyud. Pero pasalamat pagyapon ko sa Ginoo nga buhi gyapon ko ron. Ug pasalamat sa Kusgalon nga nakagunit ko sa galon mo gyud nakaluwas ako kay wa pa ko magkuan kay akong gikuanan bangga-bangga na ko sa bungbong kay akong gidispensa akong lawas kay singbako ug naay kanang kabilya ba mo nay kuyaw da unay kabilya ba simbako lang. Ah, gunit ko sa galon pa to gapa tighuog ko sa ubos. Lutaw-lutaw ko dito. Abot ko sa ubos, lutaw-lutaw ko dito, ay grabe. Ah, bahalag huga kayo ay way kuan basta mabuhi lang ka. Mao gyud na akong experience guys. Ayaw gyud mo kumpiyansa na mga inana. Pero di man gyud sa nagbaga, nagbagahe ko nga do wala ko mo bakwit. Ako lang safety lang daan ako mo sakop ba. Kaya ako pwede naman ko maglangoy-langoy, magamit ra man ako mga kuan pero makapangakuan kana mo mga babae lisod gyud, mga bata ana lisod kay na siya. Di gyud na sila kuan mo to nga ipabakwit na ako sila daan og pagkagabi. Daghan na makwit oy pero sa kada balay naay usa ka buok mabilin nga manghipo sa mga gamit pasaka mo to nakapasaka ko sa taas. Mo na akong experience sa baha diri sa Konsolasyon guys. Grabe ka kuan. Kana ko di di lalim ng katalagman basta bagyo na. Mora na guys, salamat.